Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Maricel Abadilla. So ngayon guys, ang ituturo ko naman po sa inyo ngayon ay kung paano po tayo magpapalit ng ating uh, profile photo or profile pic sa ating Humee Live na application. So ayan, puntahan na po natin. Pindutin lang natin yung ating application na humee dot live and then yan, every time naman po na mag-open tayo, ito yung una natin agad na makikita. So, kita na po agad natin kung sino yung mga nagla-live. And then, para po magpalit, punta lang po tayo dito sa ibaba, sa parteng kanan. So, makikita natin dito yung parang hugis tao. So, ayan, pindutin lang po natin to. Ayan, ito po yung ating profile na setting. So, dito, para mapalitan itong ating avatar, pwede rin naman po natin na dito na tayo direct na mag-edit. So, dito po, makikita po natin itong parang lapis dito sa parteng kanan. So, pindutin lang natin ito, itong lapis sa itaas. So, ayan, pindutin natin to. And then dito, dito po sa ating avatar, so pindutin lang po natin yan. And then, ayan, lalabas na po yung ating mga photos na available. So, dito, kuha lang po tayo ng isang picture. Dapat po ito ay clear and kita po ang ating muka para po ma-identify na tayo po ito. So, ayan. Uh, pindutin lang po natin to. Ayan. So, pwede pong Uh, yung clear ang background and pwede rin naman po na meron din po kayong background. So, ayan. Pagkatapos po nating mapindot yan, so pindutin lang natin yung confirm. Ayan. So, hintayin lang po natin na ma-upload to. So, kung mapapansin niyo po, may background pa po yung picture ko. So, inedit ko lang po siya para matanggal yung background niya. Ayan. So, updated successfully. So, ayan. Eto na siya guys. Ayan. Na upload na natin to. And then, nakasave na po ito. So, para makita natin kung uh, ito na yung ating profile photos. So, i-back lang po natin to. Ayan. So, ito na siya guys. Ayan. So, dito guys, may isang way pa kung paano po tayo dito magpapalit ng ating uh, profile photo. So, i-back po uli natin to. Ayan, babalik po tayo dito. So, ito po yung kanina.
na binuksan natin. So, from dito sa baba, so galing yan dito sa baba. Yan, ito yan guys. So, dyan po ay pwede natin din itong i-edit. So, dito po sa itaas, ayan, may makikita po kayong parang ito yung uh, hexagon na may butas sa gitna. So, dito sa parteng kanan, pindutin lang po natin ito. Ayan. And then, dito po, makikita po natin yung ating setting. And then, dito po sa setting, sa parteng kanan, may lapis po kayo na makikita. So, pindutin lang po natin yan. Ayan. So, dun din po tayo pupunta. So, dun din po tayo pupunta para mag-edit ng ating profile pic. So, kung makikita nyo po, may mga nakalagay po ditong mga plus. So, pwede ka pa pong mag-add diyan ng iyong profile photos or profile pic. So, once na ito ay lagyan nyo po ng, ng mga photos, so, pwede nyo po itong iset as inyong slide photos and yung uh, makikita sa background ng iyong profile. So, ayan guys, uh, thank you po for watching and sana po may natutunan kayo dito sa aking itinuro kung paano po magpalit ng ating avatar or ng ating profile photos dito sa ating Humee Live na application. So, ayan, don't forget to subscribe guys for more tutorial and more videos.